Isang mapagpalang araw. So nandito tayo sa day three ng trabaho natin. So nagpoposte na tayo. So kasama natin si Pare Ray. So may bago tayong tropa. King, shout out sa channel ko. So may tatlong poste pa akong popostehan mga kares. So ito na lang muna yung share natin. Wala tayong may balag na maganda. Napakagandang bahay mga kares. So yung project namin dito mga kares, uh, extension ng bakod, tsaka flooring, tsaka bubong ng garahe. So nahirapan lang kami dito mga kares sa paghukay kasi natsambahan namin yung uh, dating uh, sinaunang bakod, pinakaputing, so makapal. Sa hukay kami nahirapan. Pre, baka bukas na yan. So magpoposte tayo ngayon. So nakaposte ako kahapon ng dalawa. So day three mga kares. So babaklasin ko ito mga kares at popormahan ko yung dalawang dulo. Isang poste na lang.
Eh, ano niya, niya, eh, So ayan, buo na yung palitada mga kares. So kakabit na lang tayo ng uh, moldura ng bakod. So ayan, sa taas. <laughs> So magbububong na rin. So may lalagyan pa akong dalawang moldura, dalawang poste pa mga kares yan. So bubuhusan na lang yan. So ready na rin tong ating uh, roofing. So susunod na namin itong uh, flooring mga kares yan. Babagbagin na yun. So dito sa kabila bagbag na. So group design lang. So yung diskarte ko sa uh, mga nakamoldura niya sa taas mga sa nag-prem, nagbubuo ko na lang ako ng ganito. Binubuo ko na lang dito sa baba. Kinukuha ko yung sukat ng poste. Yan. So nilalagyan ko ng siding mga two inches yan. So ito lalagyan ko pa dito. Yan. So kapit na natin to doon sa kabila. So ayan, trabaho muna.
Dapat buuin mo na tiitin mo.
Ayan mga kares, patapos na rin tayo dito. Tapos na rin tayo dito sa flooring. So sa labas na lang. Sa may uh, drainage. So yun na lang. Tapos, so si Puri naman yung nakatoka dito sa pagpipintura. Ayos na itong garahe mga kares. So mga one hundred square meter to. So ibubuli ko na lang yun mga kares yan. So ayan mga ka-R S, ah, napahaba na naman yung video natin. So uh, paki-subscribe naman po, like, share para mapanood ng marami. So abangan nyo po yung uh, paggawa ko na lang po nitong gate. So marami pa tayong gagawin dito. So ito na lang yung uh, tatapusin namin. Tapos na yung kontrata. So mag-another uh, kontrata na naman para sa gate. So kontrata ito ng kapatid ko mga kares at nag-combine na lang kami para teamwork. Mga grills niya, uh, pintura, yan. So uh, tiles ng flooring. So yan, marami pang gagawin hanggang sa likod mga kares. Sana uh, matuloy. Dahil gusto ni Sir, uh, tuloy-tuloy na. So salamat at may trabaho tayo. So hanggang sa muli mga kares, uh, God bless sa lahat.